Ayan po, at uh, gusto ko lamang pong unahing i-shout out itong uh, mga politikong kawatan na ito na kung saan ay uh, halos hindi na nila kayang bitbitin yung uh, bonus sa kanila. Ayan. At uh, yan, basta shout out po sa inyo sa, sa lahat ng mga na, kawatan ng mga politiko. Shout out sa inyo at uh, inaasahan ko na bukas po ay hindi na kayo magising at bangungutin na kayo at uh, tuluyan na kayong matigok. Ayan, at uh, yan po ang uh, ipagdadasal ko magmula ngayon at yan po ang magiging misyon ko sa buhay, ang ipagdasal kayo na mamatay na kayong lahat. Ayan. At siyempre dito po sa aking mga subscribers, followers at mga viewers, simple lamang po. Simpleng pasasalamat, subalit tagos dito sa aking puso ang mga pasasalamat dahil patuloy ninyong tinatangkilik itong walang kakwenta-kwentang programa ng Verana Live Studio T V. Ayan. Pero huwag kayong mag-alala. At darating din po yung araw na magkakaroon din po ng kwenta ito. Ayan. So sa ngayon po, pagtiyagaan na po muna kung walang kakwenta-kwenta. Kasi sa totoo lang, ayoko na mag-topic dito sa mga <laughs> animal na politikong ito. Nakakakon lang. Nakaka, nakaka-high blood lang. At uh, ayoko na mga dumating doon sa punto na uh, maging uh, si Kumar na ako na nagdadrama, kunwari na stroke. Ay, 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 gaganyan-ganyan na. Ay, nako. At saka dito kay Kumar, pinagdarasal ko rin dito na sana marami pang sibuyas ang lamunin nito ah, bago makapag-isip na bumalik din sa kanilang sa kanyang uh, anghit na bansa. At uh, pero yun nga lang masabi ko, ingat-ingat din dahil baka pag nasalubong kita ay pipilipitin ko lang naman yung leeg mo. Ganun lang naman yun. At uh, ayun na nga po. At uh, uh, kung inyo pong nasusubaybayan yung hearing sa Senado yung tungkol doon sa kay Mayor uh, Guo, Alice Guo, na kung saan po ay may mga dokumento na pinakita na ayon sa kanila ay uh, fake nga dahil nga hindi naman sinertified ng uh, Philippine Statistics Office. So ibig sabihin ay gawa-gawa yung mga dokumento na yan, lalo na yung birth certificate. At uh, yun. At uh, nakakalungkot kung talagang Pilipino ito, nakakalungkot naman dahil ang sinasabi nga niya, uh, Saan naman daw siya i-deport ay samantalang eh, isa lang naman yung uh, passport niya dala-dala kundi ang Philippine passport. Anyway, nakakalungkot nga po pagka ganun. At saka yung uh, question kung bakit ay uh, seventeen years old na na inirehistro yung uh, yung uh, sa birth, sa birth, birth certificate niya. Ay mga senador naman na nag-iimbestiga, para lang po malaman ninyo, napakarami pong mga Pilipino na mabuti nga yan, seventeen years old na kung nag-late registration, mabuti nga po, nag-late registration pa siya at the age of seventeen. Ay samantalang napakarami pong Pilipino. Ang kahit na late registration, wala po, totally wala. O di po ba? E paano ngayon yan? Kung wala silang mga birth certificate at maipakita. O kagaya ko lang, huwag na natin pag-usapan yung iba. Kagaya ko lang po. O ay wala po talaga akong maipakitang uh, birth certificate ko. At uh, yun na malungkot dahil na sa nauuso yung imbestigahan sa Senado, ay uh, kahapon po ay uh, pumunta ako doon sa P S A at uh, inaalam ko yung aking pangalan, ay hindi rin po nakarehistro yung aking pangalan. Bagamat hindi ko po sigurado kung talagang ito nga ba yung pangalan ko. Sa, kasi kasi natawa, natawa pa yung pinag-inquiran ko. Ay sasabi kasi siya sa akin, sir, at uh, bakit po ba nandito kayo? Ay kako, uh, alamin ko lang kung nakarehistro ako, kung ipinarehistro ako ng nanay ko. Kasi nga po ay uh, wala po akong hawak na birth certificate ko eh. Okay, ano ano po bang pangalan niyo? Sabi ganyan sa akin nung, uh, nung nag-assist sa akin doon. Eh sabi ko, ako, ako kako si Juan Barcan, buli kong ginbatok-batok. <laughs> Yun po. Ay, ano po yung uh, uh, middle uh, middle uh, name ninyo? Sabi ko yung buli ko. Tapos yung uh, family name ko, ginbatok-batukan. Kaya ang pangalan ko, ay sabi ko nga, ako kako si Juan Barcan, buli ko. <laughs> Buli kong ginbatok-batukan. Ayan, at <laughs> sinasabi nga po niya, ay sorry sir, wala po kayong nakarehistro ito. Sabi ko, cover po ba kako? Uh, ang tanong ko lang sa inyo, kasi kung talagang uh, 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 hindi ako magtataka kung, uh, kung wala ako dyan, kung cover pa kayo noong eighteen forty-nine. Ha? Sabi ganyan sa akin. Bakit ko, bakit ko raw tinatanong kung cover ang uh, P S A sa eighteen forty-nine? Ay kasi nga po, sabi ko ganyan, kaya ko tinatanong kung ito bang P S A ninyo ay cover noong eighteen forty-nine. Ay kasi nga po, ipinanganak ako eighteen forty-nine. Uh, so, one hundred seventy-five ko na po ngayon, sa December, one hundred seventy-six years old ko na.
Han, napamulaga lahat yung mga tao ron. Grabe. Eh, ginanyan-ganyan pa yung balat ko. Sabi, <laughs> sir, ba, bakit na, bakit ganyan? Eh, samantalang yung mga seventy or eighty years old, sabi ganyan, wala na kulukubulubot na mukha. Mga balat. Ay kung sabi niya nga, hindi, wag na tayong lalayo. Kung ito nga nga si Butog, tingnan mo, lagi sinasabi ni Maharlika na para ng ampalaya ang mukha niyan. Oh, ay samantalang wala pang uh, wala pang seventy yan si Butog. Pero bakit kayo sir, one hundred seventy-five nyo, ganyan pa kako. Ano ba sikreto nyo sir? Ay, <laughs> sabi ko, wala namang sikreto kako, kundi ang sikreto lang kako niyan. Oh, uminom ka lang kako ng maraming tubig. Yun lang ang sikreto niyan. At saka isa pa, uh, la, dapat laging uh, laging uh, masigla or laging healthy yung puso mo. Sa anong paraan, sir? Paano yun? Sabi ganyan. Sabi ko, interesado ka pa. Eh. Sabi ko ganyan. Kasi, sir, gustong gusto kong uh, marating din yung uh, narating mong ganyang edad, one hundred seventy-five. Imagine niyo, ikaw na lang siguro ang ganyan. Eh, sabi ko, ah, siguro nga kasi tingnan niyo lang kako si Enrile. Ay one hundred years old ka ako si Enrile. Ay tingnan mo nga kako, bangingi na ako magsalita. Sabi yung ganyan. Ay samantalang kako ako, kung hindi mo lang ako awatin kako, talagang uh, dakdak pa ako ng dakdak. Sabi yung ganyan. Oo nga, sabi yung ganyan. Oh, tingnan mo kako, tingnan mo itong si Bangag, sabi yung ganyan. Ngingiwi, ngiwi na. Yung bata pa yan, wala, mga sixty years old lang yan. Ngingiwi, ngiwi na. Eh sabi ko, kayo naman. Ay siyempre, kaya ngingiwi-ngiwi yan. Bangag na. <laughs> Bangag na, di ba? Higop ng higop. Ay ako naman kako, hindi ako humihigop. Oh. Di ba? Kayo naman pala sabi yung ganyan. Oh, tingnan nyo nga. Talagang hindi sila makapaniwala. Ay sabi ko, ay uh, unang-una, sabi yung ganyan. Ayaw niyong maniwala sa akin. Nagtatanong kayo tapos ayaw niyong maniwala sa akin. Ako nga, ako na nga itong nagsasalita. O, para para nyo naman kako nga ginagawa nyo naman kako mga sinad, uh, sa Senado yun ng mga bugok na mga nag-imbestiga kay Morales eh. Di ba? Kabub kabubuhan na yan kako. Igaya nyo yung sarili nyo dito sa mga sena- senador rito nag-imbestiga. Lalo na dyan kay ano to, Butanding na Bakling. O, di ba? Si Morales na nga nagsasabi na ako ang nag-imbestiga. O tapos ngayon, o walang pagkakaiba, ako na nga nagsasabi na one hundred seventy-five years old ko. Ayaw niyo pa maniwala. <laughs> Kayo naman pala. Huwag niyo igaya yung, uh, yung nakikita niyong kabubuhan dito sa Senado. Kasi ang alam lang naman talaga nila yan, ah, yung lagay. Ay, <laughs> di ba? Huwag ganon. Ay, hindi nga po. Wala pa po talagang record kami noong eighteen forty-nine. Sabi niya, ayun nga kako. So, May posibilidad ba ako na magaya ako rito kay uh, Mayor Alice uh, Guo? Na ang sinasabi ka ako ni Risa ay ipapadeport dito. Ay ang tanong nga, ang tanong nga lang doon ay saan nga ipapadeport? Yung uh, si Alice Guo ay samantalang uh, dito raw siya ay pinanganak sa Pilipinas. At Philippine passport lang ang kanyang hawak. Oh, saan mo nga naman ipapadeport? Oo nga sir, ano? Sabi ganyan. Parang nakakalungkot nga yung uh, kwento ni Kwan eh. Ni Alice uh, Guo kako. Ah, ni Kwan. Oo, ni Mayor, sabi ganyan. Sabi niyo, yun nga ang problema. O, kagaya ko ngayon. O, wala akong birth certificate. Eh, papaano na ako ngayon? Saan ako di-deport ni Risa ngayon? O, eh wala, wala talaga. Hindi ako tatanggapin ng kahit na anong bansa kasi wala naman akong, uh, wala akong uh, birth certificate. O, di ba? Na magpapatunay na Pilipino ako, di, di, ay, ay, dadalhin ako. Ay sabi ko, doon na lang nyo ako, kako dalhin sa kwan, i-deport ka ako sa Kalawakan. Total, doon naman kako ako sa Kalawakan galing eh. O, di ba? O, doon na lang ako padala. O, kaya nga yung uh, kwan, sa, saan ka ba nag-aral, sir? Sabi ganyan, nung uh, sa P S A. At uh, may record ka ba rito na nag-aral ka rito sa Pilipinas? Ay, kako hindi. Hindi ako nag-aral dito sa Pilipinas. Doon din nakako ako sa Kalawakan nag-aral. Kaya wala kako <laughs> akong record dito. <laughs> Kaya yun siguro. Sabi nung nasa P S A, ay wala. Walang choice, sir, kundi talagang i-deport ka. Ay kako, oo, oo nga kako. Kasi ang tandang-tanda ako, ah, parang uh, dahil lang sa sinasabi ng nanay ko, ay, ay imagine niyo, one hundred seventy-five years na nakalipas. Maalala ko pa ba yun kung ano-ano mga nangyari, kung sino yung mga kalaro ko? O, di ba? Hindi ko nakilala yung mga kalaro ko doon eh, one hundred seventy-five years ago. Maalala ko ba ba? Basta ang naalala ko lang, yung mga kalaro ko dati, ah, uh, yung mga kambing, usa, yung mga agila, sawa. Yun lang mga kalaro ko. Ay bakit uh, pipilitin nila ako na magsabi ko sino mga kalaro ko nung maliit ako? one hundred seventy-five years old ko, maalala ko pa ba yun? Sige nga, magtanong nga kayo dyan kay Enrile kung maalala pa niya. Baka ang maalala lang niya, sigurado ako, maalala lang niya, yung inubos niyang kahoy sa Cagayan na nilaging. <laughs> Kaya yumaman yan eh. Oh, di ba? Ay, nako. Anyway, puro na tayo kalokohan. Eres na po yun ha, eres. At uh, pan lang yun. Uh, kwentong barbero po yun. At uh, gusto ko lang talagang maging masaya muna tayo kaysa sa patulan ko itong mga politikong mga kawatan na ito. But anyway, at uh, talaga namang uh, Tuloy-tuloy naman yung kita ko naman, yung tuloy-tuloy na pag-subscribe dito aking mga mga viewers na ito. At uh, hindi ko alam kung talagang seryoso itong mga viewers ko ito na ilalagay ilagay ninyo ako diyan sa Senado or sa Kongreso. At uh, wala eh, tuloy-tuloy po eh. Hindi naman po nangyayari yan dati. Dati-dati po, uh, isang buwan na, mga mga tatlo, apat, lima na subscriber ko. Isang buwan na yun, ha? Pero ngayon po, araw-araw, mahigit one hundred. So, can you imagine that? So, ibig sabihin, seryoso. Seryoso itong mga uh, viewers natin na talagang ilagay nila ako dyan sa Senado. Okay na, sige, sige. Okay po at uh, nabanggit ko. Ang problema nga lang po yan ay wala tayong birth certificate. <laughs> Pero yun po ang tanda ko. Basta ako po si Juan Barkan, buli kong ginbatok-batukan. Ayan po yung pangalan ko. At ayun po ang pagkakaalam ko. Basta paninindigan ko po yung kahit wala akong birth certificate. Uh. At uh, yun naman po ay, uh, sabi ko ayaw ko po munang maggalit-galitan dito dahil uh, pan, nakaka, nakakatanda. At isa pa rin po yan ang sikreto sa pan, sa para humaba yung buhay ninyo. Huwag po kayong galit ng galit. Hindi bali na yung baba <laughs> ninyo magalit. <laughs> Huwag lang yung kwan. Huwag lang yung utak ninyo pagalitin nyo. Yan yun. Ay, talagang kwan yan. Nakaka-epekto po talaga yan. At saka yung kwan, yung, uh, yung mga asawang silos na silos. Huwag po. Hayaan nyo lang yan. Uh, eh, silos kayo ng silos. Eh, mag-aasawa kayo ng magaganda. Tapos ngayon, magsisilos-silos kayo. Kung na, may nakausap lang, may, may nagtanong lang doon sa asawa nyo, magsisilos kayo. Eh, kasalanan ninyo yan. Kasi unang-una, naghanap kayo ng asawang maganda. Eh, kung nag-asawa, nag-asawa kayo ng uh, pangit, oh, eh kahit sa bitawan mo, kay, eh, ilarga mo yan, eh, di, hindi ka magsisilos. Kayo naman pala. Oh, tingnan mo nga itong kwan. Itong uh, si kwan, itong si si Makata. Oh. Yumapos lang sa akin yung kanyang asawa, eh, silos na silos sa akin eh. Huh, imaginin mo. Oh, tapos ang mga, tapos uh, tinitigan pa ako. Tapos siguro pagkatapos niyang tumitig sa akin, pumunta doon sa C R, nanalamin. <laughs> Sabi, nako, hindi kaya nasingitan na ako ni Verana dito sa asawa ko. <laughs> Pero wag ka. Grabe, ha? Manipis lang yung sobre. Pero ang nakasulat sa tsike, Talagang gabundok malaki kung i-encash mo yung cheque na yun, gabundok. See? Anyway, sige, sige lang. Magpakasawa lang kayo, magpakasawa kasi ah uh, total, uh, nabibilang naman yung araw na babangungutin kayo. At uh, nabibilang na yung araw na, na, na magpapaalam na rin kayo dito sa kwan, sa mundo. Kasi kayo ang salot sa mga kababayan natin eh. Kayo ang totoong COVID sa lipunan. Kaya dapat kaya talaga bangungutin na kayo at uh, yung bang tipong uh, nakalawit na yung dila nyo, nakaganyan na. Ah, nakaganyan na lang. Tapos kakantahan na kayo ng Ave Maria. Tapos may mga kandila na. Yan. Yan ang mangyayari sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Kasi eh, hindi papayagan niya ng ating Panginoon na mayroon kayong tinatarantadong tao. Lalo't na itong mga kababayan natin, nakita nyo naman na marami naghihirap. Wala kayong ginawa kundi ang uh, lalo pang pahirapan. Ay si Butod pala. Ah. Si Butod, ang dami na nararamdaman. Uh, nung isang gabi, sobrang sakit ng likod. Kagabi, yung lalamunan naman niya masakit. O, ano pa yan? Ang kasunod niyan, wala na sakit. Wala na. As in, wala na. O, wala na ang mararamdaman sakit yan. Tingnan mo. Ganyan yan. Anyway, I uh, thank you Lord dahil uh, si uh, si uh, ano to, si Agent Morales ay nakalaya na po at pinalaya. At uh, mabuti naman at uh, kahit papaano ay nagkaroon din ng konsensya itong mga animal na mga senador na ito at uh, bago sila nag-recess ay pinalaya muna itong uh, uh, nakakulong dyan. So kahit papaano naman pala may konsensya itong mga animal na ito, kahit na mga nakakawatan ay may konsensya pa rin naman pala. So thank you Lord dahil uh, at least makapiling na ni Agent Morales yung kanyang uh, uh, pamilya at uh, para hindi na rin nag-aalala yung ating mga taong bayan na baka lasunin pa ni Butod ito. Yan. So siguro wala naman tayong wala naman talaga tayong uh, kan eh, wala naman talaga akong topic kasi sabi ko nga pahinga muna ako dahil sa uh, talagang uh, may nararamdam. Iba talaga yung uh, kwan din. Pansin ko tumatagang tumanda rin ako eh. Yung mga sunod-sunod na galit ko, pansin ko eh, tumanda talaga ako. Ang laki na itinanda ko. Pero pagka isa, dalawa hanggang limang uh, episode tayo na tawa ako ng tawa, tingnan nyo, para na lang akong pitos. <laughs> Ah, di ba? O, ganun lang yun. Yun ang sikreto, tumawa lang kayo ng tumawa. Kahit gaano pa ang problema, tumawa lang kayo ng tumawa. Tingnan niyo ako. Ah, isa pa. Tingnan niyo dito ngayon sa dito ngayon sa loob ng uh, opisina ko. Nandoon naman yung mga gwardiya ko. Ako lang naman mag-isa rito sa loob ng opisina ko. Tingnan mo. Nakaharap lang ako dito, daldal ako ng daldal dito. Ah, pag ganyan-ganyan pa ako, pero nag-iisa lang ako. <laughs> Di ba? Anong tawag doon? Abay, may, may saltik na rin siguro si Verana, di ba? Tingnan mo. Pansinin ninyo yung mga vlogger. Ha? Yung mga vlogger. Pansinin ninyo yan. Sila-sila, <laughs> sarili, sarili nila, kinakausap nila. Kagaya nito, may paturo-turo pang ganyan, pero nag-iisa lang naman ako rin. <laughs> Ay. <laughs> Di ba? Yan yun. Kaya, basta, kahit anong problema, tumawa lang kayo ng tumawa kahit kayo lang mag-isa. Uh, kung maaari lang, uh, lumabas kayo ng inyong uh, pintuan, tumawa kayo ng tumawa dyan sa harapan ng pintuan. <laughs> uh, kasi talaga nakakabata yan. Uh, di ba? At doon naman sa hindi talaga sanay tumawa. Ha? Yung mga hindi tumatawa talaga, madali ang pan dyan. Ituturo ko sa inyo ang sikreto kung paano kayong tatawa. Okay? Ito sundin nyo. Talagang hindi kayo palatawa? Sige. Itaas nyo yung kaliwang uh, kaliwang uh, kamay ninyo. Tawag itong kanang kamay ninyo, kilitiin niyo yung kilikili ninyo. <laughs> Sigurado mata <laughs> Sigurado matatawa kayo niyan. Nako, magpupustahan tayo. <laughs> Ah. Pero, pero ito, ito maganda talaga. Hayop. Imagine mo, ang Pilipinas nag-import ng anghit sa India. Ha? At yan yung mga pinapainom ngayon sa mga senador. <laughs> Yung anghit na kumar. Oh, imagine mo. Kahit na may deportation order yan, hindi pinapayagan na ma-deport. Papaano nga, abay, para may pangpainom dito sa mga senador na mga ungas. <laughs> Tapos, plus yung, uh, plus yung pang uh, pinaghugasan ni Butod, mag-combine. <laughs> Di ba? Ay, nako. Anyway, sabi ko nga po, wala akong topic, wala tayong topic ngayon. Kundi yun lang. Basta sundin nyo lang yung mga sinasabi ko. Ah, yun po ang sikreto kung uh, gusto niyo pabatain yung inyong sarili. Ganun lang po.
Tumawa kayo ng tumawa. Kung maaari nga, pumunta kayo sa mga palengke. Doon kayo magtatatawa. Oh, magsitata- magsisigaw kayo ng katatawa doon. Ewan ko na lang pag hindi kayo bumata. Oh. Ang pagtawa ang susi na para ikaw ay bumata. Imagine mo, one hundred seventy-five years old. Ha? Ay kung sa hitsura ni Enrile, tingnan nyo nga hitsura ni Enrile, one hundred years old lang versus sa one hundred seventy-five. Tingnan nyo, bangingiin. <laughs> Bangingiin na si Enrile. <laughs> Ay! Um, anyway, seryoso na po tayo. I mean, seryoso po pala. Kala ko, puro tawanan lang tayo rito. Ah, sige na, wag na tayo magseryoso rito. Basta ang sa sinasabi ko po rito, pagka inimbestigahan ako sa Senado, ay pasensyahan lang po tayo at baka magkahiwa-hiwalay na tayo. Kaya po ito pong vlog na ito, baka, baka ito na po yung huling pag, pagkakita-kita natin. Kasi baka i-deport na rin ako kasi wala nga akong birth certificate. Kasi ako na nga po mismo pumunta ron sa P S A. Tinatanong ko yung pangalan ko, ay wala daw ganun na pangalan eh. Ay ewan ko ba naman kung uh, bakit itong, itong uh, nanay ko, ganun ang pinapang, pinangalan sa akin. Imaginin mo. Ako si Juan Barkan, buli kong ginbatok-batukan. Tingnan mo putang. Anong klaseng pangalan yan? Kaya siguro kung buhay pa yung nanay ko, ay ay, bato. <laughs> Bato ka. <laughs> Ay. <laughs> Sabagay, meron ngang pan eh. Meron ngang ka, kaming kapitbahay dito eh. <laughs> Ang bantot ng ang bantot ng pangalan. <clears throat> Armando Otot. <laughs> Ang bantot talaga ng pangalan. Mabuti lang ako yung Juan Barkan, buli kong ginbatok-batukan. Ito kasi Armando Otot. Ay po. <laughs> Ay! Grabe ah. Pero sige po, at uh, ewan ko kung ano nalamon ko ngayon. Uh, ano, kinakain ko lang. At saka po pala, halimbawa kung hindi niyo maiwasan ang hindi kumain ng kanin, kumain lang po kayo konti lang. Ako po kasi totally hindi na po ako kumakain ng kanin. At uh, puro talbos-talbos lang po. Talbos ng kamote, dahon ng malunggay, Talbos ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa, kangkong, ano pa bang mga bulaklak dyan? Kahit anong talbos po, basta nakakain. Yan lang po kinakain ko na. Hindi na po ako kumakain ng kanin. So, yan po. Kayo, kung kumakain man kayo ng kanin, konting-konti lang po. Tapos, uh, marami po yung mga talbos-talbos. Isawsaw niyo po sa halimbawa suka at sa bagoong, okay na po yun. Masarap na po yan. Pag nasanay po kayo, hindi niyo na gugustuhin kumain ng kanin. Puro talbos na lang. Ayan. Anyway, ay uh, basta po ang sa akin at uh, muli po ang aking taos-pusong pasasalamat doon po sa mga patuloy na nagsusubscribe dito sa walang kakwenta-kwentang Verana Live Studio T V channel. At uh, sabi ko nga po, darating po yung araw, magkakaroon ng kwenta ito. Basta po, pakaingat po kayo lagi, magdasal po lagi tayo sa Panginoon para po sa ganon ay mapalapit kayo sa Kanya at para pagkatiwalaan kayo na pahiramin ng swerte. At uh, yan na po, hanggang dito lang po lamang at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.